So meron akong nakita araw-araw dito o gabi pag umuwi ako. Itong building sa may bandang Estrella. Tingnan niyo mga idol. Ayan. Grabe, talagang ginastusan yung kulay ng ano, kulay ng building. So ito yung ilog, yung dumudugtong to sa Pasig. Itong ilog na to. So ito naman yung EDSA. So nasa taas ako ng tulay. Okay, magandang gabi mga idol. So ngayon nandito tayo sa Boni Station. So walking tayo mga idol, samahan nyo ako. Uh, galing dito sa Boni, lalakarin natin papunta sa Guadalupe Station ng M R T. So kailangan natin maglakad so para makita natin ang ganda ng EDSA. Sa mga sa nga pala mga idol, uh, maraming salamat pala sa mga nanonood ng aking mga video about sa mga bus and mga shorts EDSA natin. So ngayong gabi, uh, lalakarin natin yung ano from from here, Boni Avenue papuntang Guadalupe Station. So matraffic na ngayon mga idol. So sinadya natin maglakad galing dito sa Boni. So galing pala ako ng trabaho, galing ako ng Ortigas. So bumaba ako ng Boni Station at uh, gusto ko kasi ma-try mag-walking vlog dito sa Boni Station patong papuntang Guadalupe mga idol. Siyempre kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, uh, uh, mag-subscribe na po kayo mga idol. Then pindutin ang bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga video. So ganito ang EDSA paggabi. So halos madadaan mo dito mali, ano, maliwanag na paligid at mga ano mga idol, mga iba't ibang sasakyan. Gaya nitong bus na to, oh. Malabas na bus. So ano kayang bus yan?
D N S. Uh, so, traffic ngayon mga idol. So nag-walking ako dahil uh, sayang naman yung experience natin galing Boni puntang Guadalupe. Kung hindi natin makukuha na ng ano, ng magandang spot. So kailangan natin yun mga idol. So malapit lang naman kasi yung Boni Avenue sa Guadalupe, kaya hindi mahirap lakarin mga idol. So ano, siyempre kung meron kayong may comment, comment lang kayo sa baba. So para meron akong ano. So ayun, salamat nga pala sa bashers. Meron man nag-comment sa aking nakaraang video. Yung video na yun ay nakaraang taon pa, yung pag-update natin sa ano, sa Santa Rosa Integrated Terminal. So may nagpa sa akin doon. Ah, so hindi ko na sasabihin kung ano sinabi niya, pero nagpapasalamat ako dahil meron tayong bashers. So more bashers, uh, more video natin. Siyempre kailangan natin mag-walking. So sa bawat oras kasi, kailangan huwag natin sayangin yung oras na pwede tayo mag-ano. So minsan nakikita ko dito sumasayaw yung idol ng lahat. Ayan oh. Si IVANA ALAWI. Ay grabe oh. Hmm. Laki ng billboard nito ni IVANA ALAWI mga idol dito sa may bandang Guadalupe. So jog yan, jog. Ah, sorry, sorry. Nabanggit ko yung ano niya. So siguro milyon ang bayad niyan sa pagmomodel. Ako rin, gusto ko rin ng mga idol maging model, kaso di ko alam kung pwede ako maging model ng ano. Model ng ano, tiki-tiki. Pwede rin yun. So pagdating dito sa may bandang Guadalupe mga idol, medyo traffic na masyado dahil uh, meron dito ano, mga palikuan, kaya nagta-traffic dito. So ang oras natin mga idol, ah, wala, di ko makita yung oras. Siguro ang oras natin ngayon mga alas otso na. Kaya kailangan natin open vlog. So sa mga makakapanood ng video ito, ah, maraming salamat sa inyo. So sana po sa mga nanonood ng mga bus spotting namin at sa mga bus, uh, bus spotting ng mga kapwa ko vlogger, lalo na sina uh, uh, sino ba yun? Si Ah, si nakalimutan ko na kasi yung ibang pangalan. Ah. Sorry mga idol, ah. Hindi ko kayo masa-shoutout kasi nakakalimutan ko yung mga pangalan. So, pasensya na kayo. So, ganito mga idol ang oh, itsura ng EDSA paggabi. So, talaga namang challenge sa akin yung paglakad. So, siguro mga ilang minuto na naman maglalakad dito. So, pagdating dun sa dulo, aakyat ako ng ano, ng Guadalupe Station. Kasi doon ako dadaan eh. Hindi naman ako pwede dumiretso kasi walang daanan dyan. Kailangan ko umakyat ng ano nila. Ah, ng hagdan pataas patungo sa M R T station ng tren. Doon ako lulusot. So, kung makikita niyo naman, napakaraming sasakyan ngayon. So, maganda mag night walking dito kasi marami namang tao eh. So, ito yung sinasabi na yung bike lane naging motor lane. Lagi kong ina-upload to sa aking mga ano eh, mga shorts video sa EDSA. So, syempre hindi naman natin yan masisisi yung mga riders natin dahil ah, nagmamadali din sila. Pero dapat wag nila ugaliin yan kasi pag nagkahulihan, ah, medyo masakit yan. Laki pa, laki pa naman ng multa pag nagkahulihan. So, nandito na ako sa may Guadalupe Station ng bus, EDSA Carousel. So, didiretso ako sa taas para doon ako maglusot. Ayun yung ano, yung ano ng EDSA Carousel. So, tingin-tingin tayo sa likod dahil baka may ano, masagi tayo ng motor. So, napakarami ng motor ngayon. So, makikita natin from the Boni uh, to here, uh, Guadalupe <laughs> sa wow English. So, makikita natin kung ilang minuto yung magagamit ko hanggang dun sa ano, M R T station. So, medyo malayo-layo pa, malayo-layo pa tayo. So, andito pa lang tayo sa tulay. Tulay ng Guadalupe mga idol. So, meron din mga dito mga naglalakad. So, ito yung ano, Guadalupe, ayan. So, yan mga scaffold yun mga idol. Naayos sila ata nila o pinipintura ng bago. So, napakadelikado yan kasi ang ilalim nito, ito na yung EDSA Carousel.
So meron akong nakita araw-araw dito o gabi pag umuwi ako. Itong building sa may bandang Estrella. Tingnan niyo mga idol. Ayan. Grabe talagang ginastusan yung kulay ng ano, kulay ng building. So ito yung ilog, yung dumudugtong to sa Pasig. Itong ilog na to. So ito naman yung EDSA. So nasa taas ako ng tulay.